Balita sa labas ng Metro Manila, tinalakay ng PhilHealth sa kanilang press conference na ginanap sa pagamutan ng Dasmariñas, Cavite, ang kahalagahan ng PhilHealth konsulta sa bawat mamamayang Pilipino. Si Maricar Flores para sa detalye ng balita.
Edukasyon, isa sa pinakamahalagang aspeto upang magkaroon ng kaalaman ang bawat mamamayang Pilipino pagdating sa usapin ng tamang pangangalaga sa kalusugan.
Nagsagawa ang PhilHealth ng isang press conference upang talakayin ang kahalagahan ng pagpapamiyembro sa tinatawag na PhilHealth Konsulta o konsultasyong sulit at tama. Ang nasabing usapin ay ginanap sa pagamutan ng Dasmariñas, Cavite nitong twenty-two ng Setyembre. Tinalakay dito ang kahalagahan ng pagpaparehistro sa konsulta at mga benepisyo nito. Sa ilalim ng programang PhilHealth Konsulta, hinimok ng PhilHealth ang bawat Pilipino na magkaroon ng edukasyon o kaalaman sa kahalagahan kung bakit kailangan natin ang ganitong programa. Ayon kay Aleli Ramento, ang programang ito ng PhilHealth ay hindi lamang para sa may mga sakit.
So ako po yung isa sa mga naghihikayat sa mga members natin na magpamiyembro at magpakonsulta. Ito po yung isang bagong programa po ni PhilHealth na po pwede po ninyong ma-avail kay PhilHealth. Ito po yung bagong-bago na hindi lamang po para sa mga may sakit, ito po ay para sa mga well-beings din. So lahat ng mga miyembro, lahat po ng ating mga dependents po pwede po mag-avail nito pong konsulta na ito. Dahil dito po, aalagaan po yung ating mga kalusugan.
Nagpasalamat din si Miz Ramento sa S M N I para sa pagpapalaganap ng mabuting impormasyon patungkol sa PhilHealth.
So sa S M M, S M N I, thank you very much po sa inyo dahil, ah, ito po ay malaking tulong para po maipahatid sa inyo yung mga programa ng PhilHealth. So isa po sila sa aming, ah, kapartner dito po sa pagpapalaganap ng, ah, mga programa ng PhilHealth.
Ayon kay Arturo Argente, Chief Field Operations Division, ang primary care ay upang maagapan ang sakit kaya mahalaga na alamin ang estado ng kalusugan. Nagpasalamat din ito sa S M N I sa tulong na mapalaganap sa bawat Pilipino ang kahalagahan na maparehistro sa PhilHealth Konsulta.
So uh, isang pagpapala po na makapanayam po namin ang mga taga-S M N I. Ano? Maraming salamat po uh, for uh, this opportunity na makasama namin kayo uh, sa panayam ano, na ito. Uh, kaugnay po nito, uh, hinihikayat po namin ang lahat ng taong bayan ano, na uh, alamin yung kanilang mga pribilehiyo, mga karapatan uh, sa ilalim po ng programa ng PhilHealth, lalong-lalo na po itong ating konsulta, itong konsultasyong sulit at tama. No? Uh, ito po yung magbabago ng ating health system, magbabago ng mindset ng ating mga Pilipino na mabigyan na mapagtuunan ng pansin ang pangangalagang pangkalusugan ng bawat individual. Sa ilalim po ng PhilHealth, ang bawat Pilipino po ay uh, binibigyan ng automatikong uh, Uh, pribilehiyo, ano? Uh, automatic member na po tayo lahat. Ang mahalaga lang po, tayo ay nakatala, no?
Dagdag pa niya, mahalaga na tayo ay nakatala sa bawat sektor ng ating kinabibilangan. Hinikayat ang lahat na alamin ang karapatan at pribilehiyo sa mga programa sa ilalim ng PhilHealth Konsulta. Ang kahalagahan nito na mamamonitor ang ating kalusugan.
So, uh, hinihikayat po namin lahat na alamin ang inyong mga karapatan at pribilehiyo sa mga programa sa ilalim ng PhilHealth, lalong-lalo na po itong ating primary care, na ito po yung ating pinalakas uh, sa pagkakataong ito, na tayo ay magkaroon, uh, mapa, mapatala sa isang primary care facility na kung saan doon po mabibigyan tayo ng mapagtuunan ng ano, ang kala, uh, kalagayan ng bawat isa. Especially, hindi, hindi po natin kailangan may sakit para magpa-check up. So, uh, ang, ang mahalaga po ay meron tututok sa ating kalusugan. Yun yung ating primary care na kabibilangan natin kung saan tayo marerehistro, no?
Paalala rin ni Argente, mahalaga na tayo ay mag-update sa ating record, magbayad ng kontribusyon, mag-avail kung kinakailangan at magparehistro sa konsulta. Anya, hindi kinakailangan na tayo ay magkasakit para ma-avail ang health services ng ating pamahalaan. Samantala, ayon sa datos ng PhilHealth Konsulta sa Cavite, mahigit apat na milyon ang populasyon sa Cavite, subalit mahigit apat na raang libo pa lamang ang rehistrado sa konsulta. Kaya naman nagbigay din ng mensahe si Miz Fontanilla patungkol sa kahalagahan ng PhilHealth Konsulta.
Uh, ini-encourage ko po lahat ng ating mga kababayan na magpa-register na po sa konsulta. Pwede po through the facility, pwede po sa aming opisina, pwede rin po sa ating mga organizations like O S C A, mga N G Os natin, C S W D Os po, pwede po yun. So, sana po ma-avail po natin ang benepisyong konsulta para po ito sa pangangalaga ng ating kalusugan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Maricar Flores, S M N I News.